Salamat po, uh, Madam Chair, sa pagkakataong ito na makaharap ko ang lahat ng mga nandirito at narinig ko ang kanilang mga testimonya. At uh, magpasimula po tayo kay uh, Miss Valdehuesa.
Ah, ah, Pastor Quiboloy, Mister Quiboloy, yung tanong ko muna, ah, ilan ang miyembro ng K O J C?
Ah, ah, Madam Chair, more or less po sa sa tingnan ko po muna ang exact na
Kahit in estimate po.
more or less po, including uh, mga mga partners, yung ibig sabihin ng partners, yung hindi pa membro, pero covenant partner na sila, mga more or less seven, seven million.
So kasama, ah, so miyembro plus covenant partners, mga seven million sa inyong pagkabilang.
Oh. Oh.
Okay. Ah, sa mga follow-up question ko po, ah, dun sa mga testimonya na ng mga victim survivors, sinexually abuse nyo ba ang mga babae at mga menor de edad? At ginamit nyo ba ang relihiyon para i-sexually abuse sila?
Wala pong wala pong katotohanan yung kanilang mga sinabi. Kung meron po silang mga charges na kriminal laban sa akin, Malaya po silang mag-file ng kaso at doon ko haharapin at sasagutin sa tamang forum sa korte ng ating lupa tulad ng kinakaharap namin ngayon.
And actually, uh, uh, on that matter and for the record, may at least isa sa victim survivors na kaso sa inyo dun sa Davao, kaya lang dinismiss. Kaya uh, inappeal nila sa Department of Justice. Yun naman pong mga testimonya ni na uh, Miz Valdehuesa at ni Yulia, uh, tinatanggi nyo ba ang mga testimonyang iyon?
Tinatanggi ko po, wala pong mga katotohanan yung kanilang mga sinasabi, kundi uh, sa aking paningin ay kabaliktaran. Ngunit uh, hinahamon ko po silang mag-file ng kaso sapagkat ito'y mga kriminal na mga allegations. At ito ay uh, para maging fair, ay maghain po sila ng mag-file sila ng kaso laban sa akin o kanino mang kanilang gustong uh, mag-file laban sa mga kingdom na leaders or members, because we are under the law of the Republic.
Hmm.
Tulad po kay, uh, kay uh, Masayon, uh, yung kanyang sinabi, ah, oo, oo, yes,
Pastor, i-interrupt ko muna kayo doon dahil tin- tinatanong ko muna yung mga testimonya ni na Miz Valdehuesa at ni Yulia.
sorry po, sorry po, sorry po.
Pinalimos niyo po ba yung mga bata para i-sustain ang operasyon ng K O J C at para tustusan ang inyong lifestyle?
Wala, wala, wala po kaming mga palisiya na magpalimos ang bata o magpalim.
Pero walang polisiya man, pinalimos niyo ba sila?
Hindi po. Wala pong katotohanan yun.
Okay. Eh yung mga adults po, uh, pinalimos niyo ba sila o pinayagan niyo ba silang maglimos para sa operasyon at lifestyle ng K O J C?
Ganon din po. Hindi po. Wala pong polisiyang ganon ang uh, kingdom na magpalimos. Sa pag...
Wala mang polisiya pero pinalimos niyo ba sila, yung mga adults?
Hindi po. Hindi po. Wala pong katotohanan yun.
Alright. Pinayagan niyo ba yung pang-aabuso at pag-torture sa mga miyembro niyo? Halimbawa, yung parusang dry fast.
Hindi po. Hindi rin po uh, polisiya ng uh, kingdom ang batas ng pagparusa ng tao ay uh, ipapasting para mamatay.
Mm-hmm. Napansin ko po, lagi kayong nagre-refer sa polisiya, pero ang tinatanong ko po ay yung practice.
Practice.
So, pin, in, pinaabuso nyo ba, pinato-torture nyo ba yung mga miyembro nyo? Pinapa-dry fast nyo ba sila?
Sa freedom of religion po natin, meron tayong separation of church and state. At uh, tulad ng sinabi ko, yung fasting ay uh, voluntary.
kung tatanggapin mo. Hindi po ipinipilit.
Alright. Kayo ba yung nakaisip nung modus na ah, piliting magpakasal yung mga miyembro nyo na hindi naman magkarelasyon para manatili sila sa ibang bansa? Sino pong nakaisip nun, nung modus na yon?
Uh, because this is under the, uh, the uh, investigation already, I uh, invoke my right to uh, remain silent on this issue.
Alright. Quickly lang po kay Ate Gingging. Yung dry fast po ba, ah, voluntary ba ito? Boses nyo ba yon? Yung nagbabanta kay Pane o kay Stephanie?
It appears, it appears na parang boses ko, pero hindi ko po ma-authenticate kasi uh, ngayong panahon na to, malakas ang A I.
It appears. Alright. Aha.
Kaya,
At sino po si Stephanie Ibarra? Sino po si Pane?
isa po sa mga manggagawa,
Manggagawa. Ano po yung rel- relationship o relasyon nyo kay Pane o Stephanie Ibarra?
isa pong, isa pong manggagawa.
Isang manggagawa. Pero hindi ba totoo na kinu- kinupkup nyo siya, kinuha nyo sa inyong pag-aalaga nung siya ay two years old pa lamang?
Uh, with this issue po kay Pane, I uh, invoke my right din to remain silent.
Alright. So, uh, pero sa pagkaalam po namin, uh, inalagaan nyo siya nung bata pa lamang siya. So, parang naging tatay kayo ni Stephanie o Pane Ibarra. Tama po ba?
Uh, I invoke my right to remain silent po sa issue na yan.
No. Okay. Uh, kasi sa audio file naman po, sa kabila nung sa pagkaalam ay kinupkup niyo siya nung two years old pa lamang, bata pa lang siya na parang naging tatay kayo niya. Pero sa audio file, bakit parang asawa? Asawa niyo kung ituring itong si Stephanie o Pane.
Uh, I invoke my right to remain silent on that issue rin po.
Alright. Ngayon po, kino-confirm niyo po ba na meron pa yung meron kayong isang hukbo o private army sa inyong disposal? At ano po iyang tinatawag na Angels of Death?
Yan po ay uh, kasinungalingan at kung yan ay uh, akusasyon, inihiling ko ang accuser na mag-file siya ng kaso laban sa akin.
Mm. Okay. So, uh, sinasabi nyo kasinungalingan yung isang hukbo na nasa inyong disposal.
Opo.
Pero ano naman po yung Angels of Death?
Uh, hindi ko po, imbento po nila yan.
Invento lamang. Ano ang, kanina po kasi uh, sinabi po ni Sir Edward na yung, uh, yung, ano ba ito? Yung Saan na ba yun? Ah, teka ha. Kay Edward. Yung, yung Second Metro Davao Signal Battalion ah, ay um, may kaugnayan sa Task Force Davao. Ah, so, ano ang ugnayan, kung mayroon, ng Angels of Death dun sa D D S o Duterte Death Squad naman?
Uh, wala po akong personal knowledge niyan, so I invoke my uh, right to remain silent on that issue also.
Walang personal knowledge. Alright. Tapos, pwede, ah, pwede nyo bang ibahagi sa amin, mula sa perspektiba nyo, yung detalye ng law enforcement kung papaano nakuha nila ang kustodiya sa inyo?
Uh, pakiulit po.
Mula sa inyong ah, pananaw at karanasan, paano po nakustodiya kayo sa kamay ng gobyerno, ng ating law enforcement agencies?
With that issue po, I uh, also invoke my right to remain silent.
Alright. Sige.